Okay, magandang magandang hapon pong muli sa inyong lahat at ngayong hapon po ipagpapatuloy natin yung ating pagtalakay at discussion about doon sa ating mga uh, pagpili ng mapapangasawa. Ito po ay isang chapter sa ating aklat na pinag-aaralan ng Adventist Home. Yan. So,
You have faced the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you cast a shadow you cannot overcome.
And just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time all the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do.
When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Huwag nang magtanong kung bakit nga ba landas ng ating Diyos ay alamin. Papanatag ang damdamin, tanaw mo kanyang layunin. May luha man, tagumpay ay kakamtin. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot ay higit pa.
Sa Kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot ay higit pa. Sa Kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, kung sagot ay di sapat, kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Nariyan siya. Nariyan siya. Nariyan siya. Nariyan siya. Nariyan siya.
Yan. So tayo po ay tumatalakay itong mga nakaraan nating mga talakayan. Lahat po ay tungkol sa pagpili ng ating mapapangasawa. Bakit ba mahalaga na uh, alam natin yung mga prinsipyo ng pagpili ng mapapangasawa?
So magandang tanong yan ano. Sabi dito sa ating binabasa, yung pag-aasawa kasi ay isang long time na commitment.
Mm-hmm.
Ngayon, maraming mga lalaki at babae ang naghihirap, hindi financial, kundi yung kanilang mga kalooban ba, mga emotion, dahil sa uh, maling pagpili ng mapapangasawa tapos nagmamadali sa pag-aasawa.
Maling pagpili. Mm-hmm.
Yan. So, hindi nagkaroon ng uh, mas malalim na observations, ng uh, pag-alam tungkol sa karakter ng kanilang mapangasawa, lalaki o babae man yan. At ang iniisip lang ay yung kala nila yung, yung pag-aasawa ay perfect bliss, sabi dito, yung puro kasiyahan lang, puro kaligayahan lang. Pero ang sabi ng author ay, quarter of the heartaches of men and women are bound by the marriage vow in chains that they cannot dare not break.
Mm-hmm.
Ayaw nilang sirain yung kanilang marriage, yung kanilang sinumpaan, pero naghihirap naman sila.
So titiisin na lang para sa mga anak.
Mm-hmm.
Yan, lagi nating naririnig, no? Kung atin pong sisimulan yung ating buhay mag-asawa ng meron tayong sumusunod sa prinsipyo at maayos yung ating naging pagpili, maiiwasan po na mangyari ang mga ganitong uh, sitwasyon kapag ka tayo ay nasa atin ng ah, pagsasama bilang mag-asawa at hindi rin po magkakaroon ng problema sa ating mga anak.
Mm-hmm.
Ano po. So, nabanggit po natin ng mga nakaraan at kahapon na uh, si Satan ay kanyang minamaster ang pagmamatch ng mga tao na hindi <laughs> hindi bagay, hindi compatible. Kasi ang purpose niya ay para masira ang mga tahanan. So, uh, hindi lang po pala doon sa mag-asawa na kayo, nagsasama na kayo, may mga anak na kayo, sa kanya lang sisirain yung ating tahanan. Maaari niya po itong sirain sim- sa simula pa lang.
Yan.
Yan.
Sabi dito ay, there are thousands that are mated but not matched.
Mm-hmm. Pinagsama sila, napapagsama sila, pero hindi talaga sila bagay sa isa't isa.
Yan.
So, pagdating ng panahon, malaot madali ang sabi nga ng matatanda, ay magkakaroon niya ng problema. Pero mga mga ginigiliw na mga mag-asawa na, ano po, uh, mayroon pa rin, although maaaring magkaroon ng problema sa ating sambahayan, kung tayo po ay magpapasakop sa Panginoon, yan, meron pa rin pong pag-asa.
Mm-hmm. Oo.
Hindi naman po natin pwedeng sabihin na, naku, simula-simula pa lang ay mali na ang pag-aasawa ko, ay wala na talaga itong pag-asa at pababayaan na po natin si Satanas na magtagumpay sa pagsira ng ating tahanan. Meron pa rin pong pag-asa sapagkat ang ating Panginoon ay mas makapangyarihan. Ang Banal na Espiritu ay pwedeng gumawa at magbago sa atin na maging maayos yung ating pagsasama. Ano man po ang problema ng ating pagsasama, kung ipapasakop natin sa Panginoon at sa Banal na Espiritu, maaari po itong maayos. Pero ngayon po ang ating pinag-uusapan ay yung bago pa mag-asawa.
Yan, siguro bago natin ituloy dun sa bago pa lang mag-asawa, yung sinabi mo na kung sakaling nagkamali yung umpisa, yan, dun sa mga binanggit po natin nung nakaraan, pwede namang itama yan, unti-unti.
Mm-hmm.
Sabi dun sa binanggit po natin nung mga nakaraan nating topic ay, kung nagkamali tayo ng umpisa sa ating, uh, pag-aasawa, iwanan natin yung pagkakamali na yun at mag-shift tayo.
Magsimula muli.
Oo, magsimula ulit tayo do kasama ng Diyos sa tamang prinsipyo, baguhin, mahirap pero baguhin unti-unti yung mga maling nakasanayan para yung uh, maling umpisa ay maitama.
Nakasama ng Panginoon. Maitama.
Yan. Ngayon, sa mga mag-uumpisa pa lang, <laughs> eh,
At yung ating mga anak na mag-uumpisa pa lang,
yan. So,
dapat mapagpayuhan natin sila sa mga prinsipyong ito na ating nababasa sa Adventist Home.
yan. So, ang pag-asawa po ay hindi perfect bliss. Pero may mga challenges. Pero normal na siguro yung mga challenges na yun. Pero may mga challenges kasi na kung saan yung mga broken homes, di ba? Hindi, hindi yun Dapat hindi yun kalooban ng Diyos. So, kaya po natin ito dinidiscuss para maiwasan yung mga bagay na iyon.
Mm-hmm. Hindi mo na mangyari yung mga wasak na sambahayan kasi ang magsasuffer po yung ating mga anak. Tapos yung ating mga anak, kung ganun ang naging problema ng ating uh, sambahayan, most likely, magcre-create din sila or ang kanilang bubuuing pamilya ay mawawasak din.
Hmm. Ay ganun din, ano, oo. Maliban ano po, na masundan nila itong mga bagay na ito.
Yung mga prinsipyo.
Yan. So, sabi po dito, binanggit natin kanina, thousands that are mated but not matched.
Mm-hmm.
At yung kadugtong po nun ay, the books of heaven are burdened with the woes, the wickedness, and the abuse that lie hidden under the marriage mantle.
Mm-hmm.
Yan. So, napakarami po palang uh, paghihirap, mga pasakit sa ngalan ng pag-aasawa nararanasan ng mga mag-asawa na hindi naman dapat naranasan kung nagsimula ng tama.
Tama.
Kaya dun po sa una, binanggit po natin na huwag magmadali. Yan. So, dun sa binanggit po natin nung nakaraan, na kailangan malaman yung mga pag-uugali ng mapapangasawang lalaki at mga mapapangasawang babae.
Mm-hmm.
Tapos yung last po ay yung uh, mga payo sa pagpili ng mapapangasawa, yung mga questions na kailangan mong itanong, kailangan mong sagutin via observation tungkol sa iyong mapapangasawa o gustong mapangasawa para maiwasan po itong mga abuses na ito.
Mm-hmm.
Yan. So, ang abuse po hindi lang pananakit. Ano, although pag sinabi natin kasing abuse yung nananakit physically. Pero yung abuse din, halimbawa, hindi ka nag-iintriga ng kita, di ba abuse din yan?
Pananakit sa ibang sa ibang aspeto.
I mean, physical ba?
Mm.
So, physical. Usually pag sinabing
Pwede mo kasi maka, makasakit ng emotional. Halimbawa, sa verbal na pagsasalita mo, ididinadown mo yung kapareha mo.
mm-hmm,
That is abuse also, pananakit sa sa emotional na yan, sa damdamin ng isang tao.
damdamin. Yan. Pag hindi ako nag-intriga ng kita ko, dahil iunahin ko yung barkada ko, hindi ko man sinasaktan yung asawa ko, yung mga anak physically. Abuse din yan kasi hindi ko naman binibigay yung pangangailangan nila.
Neglect, neglect, uh, neglect sa iyong pangangailangan.
Oo, neglect. Yan.
At ang neglect po ay isang isang klase ng pag-abuso.
Oo.
Kapag hindi natin na ipagkakaloob yung mga pangangailangan ng ating sambahayan.
Yan.
Tayo, kahit ako, na halimbawa, halimbawa nanay, kapag ang nanay ay hindi niya na ipagkakaloob, nakakalimutan niya, ninineglect niya yung pangangailangan ng kanyang mga anak, yun po ay isang uh, klase ng pag-abuso, ng abuse.
And so, hindi pwede nating idahilan yung mga kung ano, yung ating work na hindi natin magawa yung ating mga tungkulin.
Mag- matong, yung tungkulin.
Kaya ang sabi dito ay, Warning sa mga sabi dito, marriageable, to make haste slowly in the choice of companion.
Pumili, huwag magmadali sa pagpili ng mapapangasawa.
Yan.
At di ba napag-usapan natin dati yung mga reason sa pag-aasawa, minsan yung pressure ng pamilya na, oh, kailangan mag-aasawa, yung peer pressure na ikaw na lang yung walang asawa.
Mm-hmm. <laughs>
Pero dapat hindi ito yung maging dahilan ng pagmamadali na, naku, ako'y, ako na lang ang walang asawa sa aming barkadahan, ay kahit sino na laang ay pipiliin.
Yan na lang. Barkada. At wag naman po nating i-pressure <laughs> mga wala pang asawa. Wag nang tatanungin bakit hindi ba nag-asawa, ano, para hindi ma-pressure.
Ilang taon ka na, ay, ba't wala ka pang asawa?
Para, yan, para hindi magmadali <laughs> at maghanap ng maayos. Ano po? The path of married life may appear beautiful and full of happiness. But why, but why may not you be disappointed as thousands of others have been?
Hmm.
Yan. So, ang gandang uh, katanungan po, ano, na pwede namang iwasan yung kwan. Yung mga bagay, yung mga sufferings, mga paghihirap sa buhay mag-asawa. Kung tayo ay pipili ng maayos at hindi tayo magmamadali, lalo dun sa mga uh, kwan na.
Nasa edad na ng pag-aasawa.
Yan. So kasi po, ang ganda tong ating binabasa, ang sabi ay, ang isipin natin, kaya huwag tayong magmadali, consider natin yung anong klaseng tahanan yung ating itatayo.
Mm-hmm.
Yan. So number one po yan. Ano ba ang klaseng tahanan? Makikita natin yung ating mga anak na naghihirap, makikita na natin yung ating uh, pamilya na sa kalagayan ay talagang makita mong parang hindi napaghandaan, ano. Yan. So maraming ganun. Marami na pong nangyaring ganun. Kaya ito pong payo na ito ay para hindi na maulit.
Mm.
Hindi na maulit. At dun sa mga family, halimbawa, na nakakaranas po ng ganun ay pwedeng ipayo yan sa mga anak. Ulit-ulitin talaga. Yan. At kung may mga family naman po na nakakaranas ng ganun dahil nga hindi napaghandaan, yung atin pong uh, binanggit kahapon ay dapat tayong maging blessing sa kanila. Yan. So hindi po natin sinisisi kung nagkaroon ng mga pagkakataon na gano'n, ng pangyayari na gano'n, kundi yung itatayo po nating family, kasi nakita na natin yung result ng mga hindi nakapaghanda. So yung itatayo nating family ay dapat maging blessing dun sa mga tao hindi nakapaghanda na nagkaroon ng family. Hindi para i-curse natin sila, ano po, kundi maging pagpapala tayo sa kanila. To a great extent, they determine both the physical and the moral stamp that the little ones receive. And upon the character of the home depends the condition of society. Nabanggit na natin ito nung mga nakaraan.
Kaya po mahalaga na yung ating tahanan ay nasa maayos kasi ito talaga yung pinakapuso ng ating komunidad, puso ng ating uh, pamayanan. So kung wasak yung ating tahanan, tapos ang pamilya kasi eh, ano, dalawang pamilya rin.
Mm-hmm.
Yung pamilya na itinatayo natin ay galing sa dalawang pamilya rin na marami rin kamag-anak. So it forms a community po.
Yan. At ang pag-aasawa ay, ang pag-aasawa at ang pagtatayo ng pamilya ay parang pinagtiwalaan tayo ng Diyos na itinayo natin ito, binigay yung tiwala sa atin ng Diyos. So kailangan gampanan natin yung um, ating role bilang mga magulang na nagtayo ng tahanan at makita sa ating tahanan yung uh, na kung saan yung ating mga anak ay kwan ba, naibigay yung kanilang mga needs bilang mga anak, bilang mga bata. Kasi pag nagtayo sila ng family, gagayahin din nila kung ano yung nakita nilang tama. So, nag-i-evolve pataas yung uh, pagpapamilya na pupunta sa maayos. Pero pag hindi na itama, mag-i-evolve naman pababa yung pagtatayo ng pamilya.
So napakahalaga.
Yan, oo. Kaya sa mga mag-aasawa, ulitin <laughs> natin, ay piliing mabuti, paghandaan ng mabuti, huwag magmadali sa pag-aasawa.